Masanay kang tumayo sa sarili mong mga paa para kahit wala na sila dyan sa tabi mo, ay okay ka pa rin. Hindi laging ginagarantiyahan ng buhay na may sasalo sa'yo kapag nahulog ka. Hindi lahat ng kasama mo ngayon ay mananatili. May aalis, may magbabago, at minsan, yung mga taong inaakala mong laging nandyan, mawawala rin. Kaya naman importante na matuto kang magtiwala sa sarili mo. Hindi masama kung paminsan-minsan, sarili mo naman ang pagtuunan mo ng atensyon. Dahil ito ang pundasyon sa mga bagay-bagay na ihahagis sa'yo ng pagkakataon. Hindi mo rin kailangan hintayin ang yakap ng isang tao upang ipaalala sa'yo na you'll be okay. Mahalin mo ang sarili mo ng buong puso para kahit sino ang umalis, ikaw ay mananatiling buo. This is Angelcard88 saying love and light to all, and let's stay positive, mga kaswerte.